Isipin nyo, mag-aasawa kayo ng fourteen, sixteen, nabuntis kayo, or nakasawa kayo ng ganyan na edad, alam niyo ang hawak niyan, M L. Maglaro, magtagay sa labas, hindi lahat. Kasi bakit? Immature pa yan! Tulad mo rin yan na kahit papano, kahit ikaw mismo immature pa. Mayroon ng edad ko, immature pa, yan pa kaya na fourteen. Napag-aralan ninyo sa science ninyo na ang utak ng tao, ng frontal lobe ninyo, tumatanda lang siya or nagmamature siya by the age of twenty to twenty-five. twenty-five! Ngayon, kung yung utak ninyo nagmamature ng twenty-five, ibig sabihin immature pa yan, lalong-lalo ng fourteen. So how come na mag-aasawa kayo, magjojowa kayo, naghahanap ako ng matured na tao, samantalang ikaw immature pa? At ang pinakamasakit, nagdi-demand kayo ng mature na tao, samantalang ikaw, hindi mo maintindihan yung sarili mo. Sir, I'm looking for tao na iintindi sa akin. Bago kayo maghanap ng tao na iintindi sa inyo, dapat maintindihan nyo muna yung sarili ninyo. Bakit? Pag nakatanggap kayo ng diploma ninyo, napakasarap. Pero bago nyo makuha yung another diploma ninyo, ang daming taong pwedeng kumabit sa inyo, pumasok sa inyo, hindi ko alam, at pagdating ng araw, mabubuntis kayo. Hindi ko sinabing goodbye na. Pero ang hirap po. Isipin nyo ha, ang frontal lobe ninyo is twenty-five magmamatured. Kaya pala sabi nila, life start by the age of twenty-five. May katotohanan kasi mismo ang frontal lobe ninyo, sabi nila, is nagiging matured lang siya by the age of twenty-five. Tapos ngayon, yes! Magjojowa ako kasi naghahanap ako ng what? Matured na tao. Kaya hindi nyo gusto yung magulang ninyo. At minsan nagagalit kayo sa kanila, it is because huwag kang magjowa kasi alam nila yung pwedeng kalabasan at higit sa lahat, alam nila yung pakiramdam. Pero bakit? Ay, hindi. Away ang gusto ninyo sa magulang ninyo. Kaaway nyo sila.